So yo, what's up, what's up mga kamaster? At panibagong araw, panibagong vlog na naman. At pupunta kami ng ano, bundok mga boss. Ano. So ito yung dinala namin kasi kakargahan mamaya ng ano, kupra pag uwi. So dito lang natin iwan mga boss kasi ano, hindi na kaya doon, papunta doon sa pinakataas. Ano, kasama ko rin yung pamangkin ko, may dala pang baon. So yun mga kamaster, samahan nyo kami. Tara, let's go! So maglalakad lang kami doon papunta sa uh, bundok mga kamaster. Ano, nandun na sila Otol at saka uh, yung ibang mga kasamahan niya nag ano ng kopra, nag-aayos. So makita natin yun mamaya pagdating natin doon mga boss. Yun, ganda ng palayan, no? Paakyat tayo, paakyat tayo mga boss. Ganda ng mais nila dito, oh. Ano? Tataba. Yan. So maglakad-lakad lang kami. Yan. Shoutout nga po pala dyan sa aking mga subscriber na sumusumo, sumusuporta po dito sa aking munting channel. Yan, shoutout po sa inyo. Uh, pasensya na po kayo, uh, medyo madalang po tayo mag, uh, mag-upload dito sa ating YouTube. So sana po hindi po kayo magsawa na magsuporta sa akin. Ito po, ito sa kabilang mais, oh. Ganda rin, oh. Kapit na tayo mga idol. Yan, oh. Muna na sa call.
Hmm.
Hi, pila ka sako?
Daw pito balang baynado.
Pito.
Hmm.
Ah. Uh, yun na pala mga kamaster, no. Ano na? Hinahakot na.
So bali inaano kasi nila yung mga kamaster, sinisiksik nila sa sako. Yan, para paghakot ng kalabaw hindi na masyado marami. Kasi pag hindi mo siniksik, imbis na pito lang yung mahahakot mo, nasa sampo na. Ayan. So malayo pang pinanggalingan nun mga kamaster. Doon pa oh, yung bundok na yon, yung sa kabila nun, doon pa yung kinuha yung hinahakot ngayon. So bali dito nila hinakot sa kubo namin. Tapos uh, siniksik na nila. So yun dito naman sa baba, ito yung baba na uh, niyugan. So bali dito na naman sila magsisimula mag ano, kupra. So pati doon sa ano, yung sa loob na yun, para sabay na. Yan. Malapit na tayo mga idol. Yun yung kubo natin oh. Oh, ito may isa pa palang ano, naghahakot. Bali dalawang kalabaw naghahakot. Yan oh. Karusa. Yun. Oh. <laughs> Dal Oo, dalawang sako. Shout out, shout out sa naghahakot. Yun oh. Nag-akyat na pala sila mga kamaster. Sisimula na sila dito mag ano. Yun oh. Yung master taga-akyat oh. Yun oh. Makulimlim na. Oh. Ala! <laughs> Baw kurinti. Oh. Ang kurinti. Bag. Hello, hello. Hello. <laughs>
Hey guys, welcome to Damo sa bahay guys.
Dito na tayo sa uh, kabilang ano, yung kukuprasin nila mga boss. Ano. Dilim na ng kalangitan oh. Anak ko, andyan na ulan. Andyan na ulan. Andyan na.
Rain ina ya.
Tabi. Idol, oh. Saglit lang yung apat eh. Ang bilis umakyat. Yun. Bibilis nila mag ano mga idol. Magkupra, mag-akyat. Yan oh. So, meron pa dito mga boss oh. Sa kabila, sa gilid. Yan oh. Ano yan? <laughs> Luto na?
Hey!
<laughs> Luto na yung langka mga boss oh. Yan oh.
Eh. Kaon kita, mga kabrother. Ukoy-ukoy ka mga duwa. Kani nga kaon ka mo lang ka.
Tuwa man. Ha? Tama to. Wala mo tao.
Gay, Nico. Nico, Nico.
Baboy! Mga kabrother, baboy. Mo! Hindi ka ha?
Hmm.
Tama ito. Ayaw.
Ikaw?
Oo.
Ano ba ano yan? Damo nga?
Ah. So yun mga kamaster, at pauwi na kami, you know. Dito na kami magdaan sa ano, hanging bridge at tumaas yung ano, tubig, you know. Dahil malakas yung ulan kanina. So yun mga kamaster. Uh, thank you, thank you sa panonood ng aking video. Yan. So hanggang dito na lang muna ang ating update doon sa pagkukupra mga kamaster. Peace out.